Ayan mga katupak, ganito ang aming pag-uling dito. Ay nilolon namin sa kalan. Ito. Ito ay ugpas na to, kailangan na tong takpan. At kailangan muna natin mag-prepare ng barani para matakpan na yan. At ito na nga guys, nagpe-prepare na ako ng barani para ilagay natin sa gilid. Ito. Para pagtakip natin ay hindi humungaw. Kasi pag humungaw yan, ay hindi, hindi yan mauuling. May kalayo pa yan at saka hindi yan makukuha pagkabukas. Kasi may malakas magkalayo yan at pwede rin yan maugpas at mawalang kwenta yung uling mo pag naghuhungaw. Yan kasi pag bagol yung inuuling mo, pag once na maghungaw yan, maugpas talaga yan, magiging abo na lang at saka hindi na magiging uling. Kaya ito, papakita ko sa inyo mamaya kung paano ito takpan. Yan guys, nilalagyan na ng ano, takip. Kailangan lalagyan ng barani para hindi humungaw at saka mamaya lalagyan yan sa taas ng bat bato. Ayan mga bato. Lalagay yan. Ganito lang ang paglagay ng barani pag takip ng uling. Papasok, hindi ka na lalo yun. Ayan. Ayan. Ang ginagawa. Ayan. Bawat lagay ng barani ilalagyan ng bato. Bawat kanto. At saka yung isa ay papaugpasin na rin. Ayan guys, ganun lang talaga ang pagtakip ng ano, ng uling. Pag gamit mo ay kalan. Ayan. Ayan guys, hanggang dito na lang.